Hi guys! Ayan, andito naman si Laki Mata. Na akala mo tarsier. Hindi na umaalis sa aking katawan. Ngayon ako naka-encounter ng pusa guys na hindi na umaalis sa aking katawan. Mag-CR man ako, nakadito. Matulog man ako kahit nakulambo ako, hanap siya ng way para mapasok niya ako. Ganon siya katindi guys. Oo, 4 na araw pa lang to sa akin pero grabe na yung ano niya. At natuwa ako guys dahil kinakabahan nga ako dati dahil sabi ko, naku, babaho na itong bahay ko dahil ito nga. Pero, alam mo, nakita ko, doon siya sa CR nag-umiihi, tumatae. Hindi ko naman talaga siya tinuturuan kasi di pa ako marunong magturo, di ba? Ayan si Laki Mata guys. Oo, Laki Mata ng ano niya. Kaya natutuwa ako, sabi ko, aba, magtatagal ka dito, Laki Mata, dahil marunong ka. Kasi pag burara ka dito sa bahay, talagang, nako, outside the bahay ka talaga. Eh, mabuti naman pinakita mong ganon. Nakita ko kanina eh. Si Laki Mata na akala mo, tarsier. <laughs> Laki Mata, tarsier. Ayan. Ano na? Musta na? Ganun lang talaga guys. Ayaw niyang umalis sa aking katawan. Ano ba? Anong klaseng pusa ka? Di ka nakikita. Di nakikita yun. Ayan. Ganun mo. Mata mo. Ayan. Laki Mata, oh. Laki Mata, marunong na siya mag-CR. Natuwa naman ako sa iyo. Doon kita nakita eh. Nakita kita sa CR. Nag-CR ka, umihi ka at siyempre pag umihi siya doon, doon na rin siya tatae. Di ko pa siya nakita tumae guys. Eh. Kakatuwa ka naman. Di ko alam doon sa apat na ano, kuting kung anong magiging drama nila sa buhay. Yan, yun lang siya. Yan siya. Tsaka ito, nanonood na, ano, nanonood sa cellphone to. Nanonood siya ng video. Nanonood siya, nagre-react siya eh. Tapos ginagano-gano niya yung cellphone. Sige. Baba na. Baba ka na. Ang ayaw ko lang dito guys, lalo na, mabuti ko palagi ako nakapantalon, kasi naka-shorts ako. Ang bilis ng ano niya, yung akyat niya, yung mga kuko niya, masakit. Masakit yung mga kuko niya, kaya masasaktan ako. Ang bilis siya umakyat. I-ano natin ha, kunyari ha. Baba natin. Sa baba na siya guys. Tingnan mo kung Saan na ba yun? <laughs> Iba yung umakyat sa akin. <laughs> Ito yung umakyat. <laughs> Ito naman palagi nakatulala. Saan na ba yun? Ay, nasa CR ulit, tumae. <laughs> Kumusta yung apat na anak mo? Kumusta? Ito guys, napakabait itong nanay. Hindi umaalis sa ano, mga anak niya. <laughs> Sige na guys, bye-bye na. Ay, asa na yung isa? Nasa CR ulit. Tumae pala. Bye-bye guys! Salamat doon sa mga nag-follow sa akin. Nadagdagan ako ng 1,100 followers. Salamat guys! At sana suportahan nyo pa rin yung aming journey with my cats, particularly ang itong napaka-sweet sa akin na si Laki Mata. Bye-bye.